Magandang, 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 magandang hapon po sa ating lahat, mga kamaneho. Ayan. Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan. Nandito po ang inyong kamaneho dito sa silo ng Balete, under the tree. Ayan. Malamig po ditong pahingahan. Kaya dito po ang napipili nating tambayan tuwing ganitong oras. Ayan. Sobrang init po kasi ng panahon kaya kailangan po nating magpahinga. Ayan. Kung kinakailangan po nating magpahinga, mga kamaneho, magpahinga po tayo. At huwag po nating kalimutang uminom ng tubig. Ayan. May free ice at tubig po dyan sa malapit dyan sa may taberna. Ayan. May libreng tubig po dyan. Huwag po nating kalimutang dumaan dyan kung wala tayong tubig. Ayan, sa mga kamaneho nating nandyan pa rin sa lansangan, ayan, mag-ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. Napakainit po ng panahon. Ayan, at lagi po nating pinapaalala sa ating mga kamaneho dyan. Ayan. Lagi po tayong sumunod sa batas trapiko. Ayan, sundin po natin yung mga enforcer natin na nandyan sa lansangan na nagpapatupad ng batas trapiko. Ayan, maging patas po tayo lagi sa ating mga pasahero. Ayan. Iwasan po natin ang mga bagay na nakakasira sa ating mga imahe. Ayan. May mga ilan-ilan po kasing sumisira sa imahe ng mga matitinong tricycle driver. Ayan. Kaya akala nila pare-pareho tayong lahat. Ayan. Sa mga pasahero po natin dyan, huwag niyo pong lahatin lahat. Mas marami pa po ang mas matitino kaysa mga abusadong tricycle driver. <laughs> Ayan. Maging patas po tayo lagi. Ayan. Iwasan po nating mag-abuso sa ating mga pasahero. Ayan. Na siyang nagbibigay sa atin ng buhay dyan sa lansangan. Ayan. Magandang magandang araw po sa ating lahat dyan. Maraming salamat po sa mga enforcer natin na nandyan sa lansangan, uminit man o umaraw. Ayan, nandyan pa rin sila na gumagabay sa atin para dumaloy ng maayos ang traffic dyan sa mga lansangan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Napakainit po ng panahon. Ayan, naghahanda na po tayo pauwi. Ayan, kasi may pinabili sila na hindi pwedeng dapat bilhin ngayon. <laughs> Ayan. Kailangan po nating dumaan, ayan, sa farm supply para bilhin yung pinabili nila. Kailangan daw pong gamitin para bukas. Ayan. Ayan, sa mga gustong magpadala, magpadala lang po. Ayan, hanggat kaya natin. Sa mga gusto pong magpa-service, ayan, handa po ang ating body na kayo ay servisan.
Napakalamig po kasi rito sa Balete, under the tree. Ayan, siya nga po pala. Kung gusto nyo pong makainom ng napakasarap na kape, ayan. Pumasyal pa kayo rito. Ayan. Along Arellano Extension po ito, sa may tabi ng Total. Ayan. Balete, under the tree. Ayan, napakalamig po rito. Sa ating mga kamaneho dyan, lagi po tayong magdala ng mahabang pasensya sa lansangan. Ayan. Maging mahinahon po tayo sa konting diperensya sa daan. Huwag po nating daanin sa init ng ulo ang konting hindi pagkakaunawaan. Ayan. Maging mapagkumbaba po tayo sa ating kapwa driver dyan sa lansangan. Pagbigyan na po natin. Magpakumbaba po tayo sa mga iilang abusadong tricycle driver na sumisira sa mga imahe ng matitinong driver dyan. Ayan. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. Maging patas po sana tayo lagi. Mahalin po natin ang trabahong ginusto at pinasok natin. <laughs> Ayan. Kasi yan yung trabahong bumubuhay sa ating pamilya. Ayan. Lagi po nating mahalin ang ating trabaho, mga kamaneho. Maya-maya lang, uuwi na rin po tayo. Papahinga lang po tayo ng konti. So, hanggang sa muli, mga kamaneho. Bukas ulit. Kita-kits tayo ulit dyan. Muli, magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, magandang buhay po.